Mula sa usapang third eye at mga kaluluwang naglalakbay hanggang sa mga kababalaghang hinaharap ng mga paranormal expert. Marami pa tayong hindi nalalaman sa mundong hindi nakikita ng ating mga mata. Ngayong hapon, susubukan naman nating tuklasin ang katotohanan sa likod ng iba't ibang paranormal phenomena na madalas maitampok sa iba't ibang horror stories. Ako si Arnold Herrera at ito ang pagpapatuloy ng Expert's Opinion, the Halloween Special. At kasama pa rin natin para ipagpatuloy ang usaping kababalaghan, Mr. Theophilus, paranormal investigator mula sa Paranormal Philippines. Magandang hapon po.
Good afternoon po, Sir Arnold. And sa mga listeners ng
Welcome <laughs> back to the program, Mr. Theo. So, eto naman po tayo, pag-usapan naman natin yung tulad nga po ng nabanggit ko is yung mga iba't ibang paranormal phenomena. Simulan po natin yan sa premonition. How does it work? Kasi meron po ako napanood na popular na Netflix series. I'm not sure kung familiar kayo dito, but it's called Manifest. So basically the premise of the show is that may mga pasahero po ang Flight 828 na nag-vanish na lang po bigla at kapag nung mismo naglanding na po sila, bigla na lang pong nakalipas na pala ang 5 taon. Lahat ng mga pasahero ng nasabing flight ay bigla na lang nagkaroon ng superpowers na parang hindi nila maipaliwanag na tinatawag nilang callings in the form of signs and voices na nag-guide sa kanila para gumawa ng isang bagay. Ganito po ba yung pakiramdam ng isang tao na may premonition?
Actually, nag-uumpisa ang lahat. Kasi yung idea ng kwento na sinasabi mo sa series ng Netflix, parang may premonition na, tapos parang nagkaroon sila ng powers all of a sudden.
Mm.
Parang ano na to eh, science fiction na eh.
Mm.
Parang kinda ganun style. Pero pag usaping premonition kasi, sa paranormal, talagang na-alter yan or nai-ignite yan, na-activate yan pag ang isang tao ay nakaranas ng life or death situation, katulad ng mga aksidente, ikaw ay nasa isang vehicular accident, kung ka nang malunod, or na-comatose ka.
Mm.
Usually, yung mga taong naka-experience ng near-death experience, nabubuksan yung kanilang speech, yung pang specific na special abilities.
Mm.
Kagaya na lang din dyan, sama na natin yung premonition. So, ang premonition, it is the ability to foresee the future.
Mm.
Pero, ang catch dito is parang more on negative.
Hmm.
Marami kasing classes or I mean, dalawa kasi yung type nung future seeing. One is just the regular precognition, which is just simply seeing the future na hindi naman related sa aksidente or bad omen. Pero ang premonition, it's more on the bad side. Negative yung nakikita, katulad ng mga aksidente, yung mga calamities, lindol, sakuna, baha, sunog, yun yung premonition.
Tulad po ng nabanggit niyo po kanina, ang premonition po, na-activate or nabubuksan po siya na skill kapag ang isang tao ay nakaranas ng near-death experience. So ito po bang premonition is similar po ba siya sa third eye na kayang buksan intentionally? And how is premonition different from an omen?
Ang premonition is isa sa mga main abilities ng clairvoyance or ESP o yung tinatawag na third eye. Kaya nga hindi ko siya kinoconsider na tawagin third eye kasi malawak ang ESP. Diba? Mayroong sense of, mayroong malakas yung pandama, pandinig, pang-amoy, panglasa. And hindi angkop na tawaging third eye kasi syempre ang third eye is more on seeing. No? Ang premonition is under ng clairvoyance. So it's one of the main skills or abilities na pwede kang magkaroon. And yung bad omen is, it's just another term for premonition. Okay.
Okay. So same lang naman po pala siya. Ang bad omen is also called premonition. So yun, malinaw din po na buti nasabi niyo rin po na na-emphasize niyo na hindi talaga masasabi na third eye lang yung konsepto na dapat alam natin. Kumbaga, umbrella term siya under ESP, Extrasensory Perception, na tulad nga rin po ng nabanggit niyo sa ating first episode na pinag-usapan natin noong nakalipas na Sunday.
Yes.
There's also the concept called telepathy or also known as mind reading. So paano po ba ito nangyari, Mr. Teo? Is it a skill that one can learn and how does one discover that he is a telepath?
It's also considered as a two-way communication kasi mayroong receiver and mayroong sender. Kaya lang it's a direct communication from the brain. Hindi kailangan ng verbal communication, mata lang, tsaka utak lang mag-uusap. Pero ang pinaka-common na explanation dyan is possible mangyari yung communication sa body language, facial expression, minsan sa way ng pagsasalita, sa emotions, at marami pang factors. Pero para mangyari ang talagang direct na telepathy, kailangan walang ibang factors na maka-apekto para mag-communicate. It's just simply the brain and yung pagtitinginan sa mata para makapag-send or maka-receive ng message.
So talagang dapat kapag sinabing telepathy is walang signals, walang other types of parang pagpapakita ng emotion, body language na pwede maging clues sa kung anong iniisip or nararamdaman ng isang tao.
Mm. Mm.
Talagang diretso, na utak lang talaga, utak sa utak. Ganun po ang telepathy.
Yun ang idea ng paranormal. Pero napakahirap gawin yan. Pero for me, parang skill pa rin naman yung marunong kang magbasa ng body language, facial expression. Skill pa rin naman kasi hindi lahat nakakagawa. So parang nagiging related na rin siya sa telepathy.
Ano po bang limits ng telepathy? Can a telepath delve into a person's long-term memories?
Wala pa naman ako narinig na ganyang kaso. Parang ang nangyari niyan is parang hypnotism na kung long term yung affect niya sa isang tao. Parang na-hypnotize mo na siya kasi nakikipag-communicate ka na sa malayo. Pwede rin makonsider na mental issue. Dapat ang telepathy is kung kailan lang kayo makapag-usap. Kaya nga parang ano yan eh, nag-uusap kayo pero hindi sa verbal na paraan. Parang katulad lang ng communication through verbal conversation.
Hindi po ba mahirap ang buhay ng isang telepath na parang nagja-jumble-jumble po sa isip niya lahat ng thoughts? Or what I'm trying to say is, is it a passive or an active skill that can be activated upon will?
May mga practice na pwedeng gawin, method. May mga librong tinuturo yan, may mga online articles about that. Pero I think kung talagang sobra na yung affect sa inyo, ganyan, baka naman na may ibang factors na dapat tingnan. So kapag sobra-sobra na, syempre masama. Siguro pwede rin mag-consult sa mga expert para kahit paano makontrol. Yung mga psychiatrist or whatsoever, baka kasi related din sa depression, sa stress, anxiety.
So ito naman po tayo, pag-usapan naman natin yung probably isa sa mga paborito ding pag-usapan ng mga netizens and mga Pilipino na rin in general. Ano po ba ang sleep paralysis? Ano po ba nangyari kapag ang isang tao ay nakakaranas ng sleep paralysis? And is it actually a paranormal phenomenon?
Yes, sleep paralysis is a paranormal phenomenon, although may mga scientific explanation na.
Mm.
Sa paranormal phenomenon, ang sleep paralysis is caused by a spirit. Meron pang yung dumadagan daw na spirit.
Mm.
Pag ikay hindi ka makahinga, tapos naninigas ka, matabang babae daw yun eh. May mga ganong kwento.
Mm.
Meron namang kwento na it's an effect of a demonic attack. Nangyayari na madalas ng alas 3 ng madaling araw. At marami pang mga paranormal phenomena or I mean paranormal theories. Pero maraming explanation din ng medisina or yung scientific approach, no?
Mm.
Ang paliwanag dyan, ang sleep paralysis is a defense mechanism of our body para hindi tayo mapahamak kasi pag tayo ay tulog, uncontrollable yung movements natin, no? So kapag tayo ay nananaginip, meron tayong tinatawag na rapid eye movement kung saan ang mata natin ay umiikot ng mabilis and it causes us to dream.
Mm.
Minsan, pag sobra yung movement ng eyes, pwede tayong nagigising tayo, hindi pa tapos yung movement ng eyes. Yung mga panaginip na ano natin, lalo na yung mga bangungot, nightmares, dahil sa illusion na nalilikha ng rapid eye movement, tayo ay nagigising, nakikita natin yung mga entity sa panaginip natin.
Mm.
Pero ang idea rito is sleep paralysis, no?
Mm.
So, pag may nightmare or bangungot, ang tendency dyan, magkaroon tayo ng mga movements na hindi natin control. Pwede tayong mabagok, pwede tayong makapanakit, pwede tayong masaktan ng ating sarili. So ang ginagawa ng defense mechanism natin is parang pinapatibay or I mean, pinaparalyze yung katawan para hindi makagalaw, no?
Hmm. Hmm.
So yun yung parang yung sinasabi ko na nagigising ka, hindi pa tapos yung rapid eye movement, tapos meron ka pang sleep paralysis. Ang tendency, nakikita mo na nga yung entity sa panaginip mo, tapos yung katawan mo pa naninigas.
Mm.
So syempre, nakakatrauma rin kung wala kang awareness or first time siyang ma-experience. Kaya siya nagiging related sa paranormal kasi nakakatakot naman talaga.
So kumbaga parang ano po pala siya 'no, parang combination siya ng medical and paranormal experience. And again, nabanggit niyo nga po na defense mechanism po siya ng katawan kasi possible na kapag gumalaw tayo is mapahamak natin ang ating mga sarili. Nagkakataon lang talaga na yung visions na lumalabas is yun nga yung mga nakakatakot. Sabi may matanda or matabang babae na nakadagan sa'yo.
So, ilan lang yan sa mga laging nakukwento na babasa natin sa mga stories online na isinishare ng ating mga kababayan. So, Mr. Theo, whenever I encounter sleep paralysis stories online, ang laging sinasabi ng netizens is para daw ma-regain mo yung consciousness mo is kailangan mong pagalawin yung mga toes mo. Totoo po ba ito? And what are the other ways to break free from sleep paralysis?
Yes. Yes, that's true. That's true. Ang kailangan na kasi yan is will. Yung strong will. So kailangan may mapagalaw kang isang part ng katawan mo. Ano pinakamabilis mapagalaw dyan ay yung daliri sa paa. So malaking tulong yun para mabalik ka sa ulirat. And syempre magising ka na rin. Kasi usually nandun ka pa sa hypnagogia. Kumbaga papagising ka pa lang from sleeping going to awakening. So nandun ka pa sa hypnagogic experience.
Ang isang tao po ba, Sir Theo, pwede po ba niyang ikamatay ang sleep paralysis kapag napabayaan po ito?
Yeah, magandang tanong. For me personally, ang sagot ko dyan is yes, pwede. Pero kasi normal kasi ito eh. I mean, it's a normal thing sa katawan natin. Lahat ng tao ay makaka-experience ng sleep paralysis. Lahat ay binabangungot. Lahat ay may rapid eye movement. Ang idea ko lang dito, based on my research and my experience, parang the more frequent na nakaka-experience ka ng sleep paralysis, it could also be a message from your body. Baka naman mayroong mensahe yung katawan mo. Bakit lagi mo siyang na-experience? Possible ikaw ay may underlying condition, baka may sakit ka. So ang madalas kong sinasabi sa mga humingi ng tulong na related sa sleep paralysis is control yung sa pagkain, wag matutulog ng kumakain ng karne, ng hindi ito na pagkain. Ideally, dapat siguro 3 hours before matulog or 4 hours before matulog. Bago ka, I mean, pagkatapos mo kumain, dapat ganun yung pagitan kasi may namamatay dahil hindi natutulog ang pagkain, binabangungot, di ba yung mga ganun. And possible makatrigger ng sleep paralysis. So, pwede kang kumain ng ilang oras bago matulog and kumain ka lagi yung mabilis matunaw. Maganda kumain ka ng gulay, prutas, bago ka matulog, mga ganung advice. Pero ang pinakamahalaga, mas maganda lumapit ka rin sa doktor, magpa-check up ka. Kung lagi ka nang may sleep paralysis, baka meron kang sakit na hindi mo nalalaman. Makakatulong yun kasi sinasabi ko to kasi may kakilala ako na sabi niya lagi siyang nag-sleep paralysis. Online ko siya nakilala sa isang forum. After a week, namatay siya.
So kung i-relate natin yung story niya, sabi niya, lagi akong nag-sleep paralysis. Tapos after a week, nakita ko sa Facebook, RIP na yung post ng mga friends. So hindi kaya siya ay nag-sleep paralysis na naman ulit at hindi na nakabalik. Di ba? Alam mo yun, parang ikaw na mismo mapapaisip kasi sa kwento niya, lagi-lagi nangyayari. So yun pala, mayroon siyang sakit. So mas maganda na safe, no? Just to be safe, siguro pag lagi mong na-experience yan, magpa-check up ka na rin para lang safe. Eh kung healthy ka naman, hindi maganda. Mas maganda is may peace of mind ka.
So kumbaga, what I'm getting from this conversation is that sleep paralysis, apart from being just a paranormal phenomenon, kumbaga parang it's also a message somehow from our bodies na may mali, may possible na underlying problem na kailangan solusyonan. Therefore, kailangan nating lumapit sa mga medical professionals. Tulad nga po na nakwento nyo na meron po kayong kaibigan and unfortunately, after a week is namayapa na po siya and yun nga, may sakit po pala siya na na-discover after po nun. So, ito naman pag-usapan naman natin, Sir Theo, naririnig natin palagi sa mga kwento sa mga probinsya, yung mga tinatawag nating witchcraft or what we know as kulam. Ano po ba ang difference ng pangkukulam at pambabarang?
Ang kulam kasi is more on reliance sa atake gamit yung mga conventional na mga gamit. Kandila, tawas, apoy, karayom, manika, mga items na walang buhay. Yan ang mga ginagamit sa witchcraft. Pero sa barang, merong involvement ng mga insekto, mga arachnids, mga hayop na maliliit, katulad ng ipis, langaw, lamok, bulate, yung mga example na yan, related yan sa barang.
Ang sinasabi po nila is, kung ikukumpara daw po yung pangkukulam at pambabarang, mas delikado daw po or mas mabigat daw po yung pambabarang. Tama po ba yung understanding nito ng mga tao sa pangkukulam at pambabarang?
Mabigat kasi nakakatakot eh. Saan ka makakakita yung isang tao susuka ng ipis, susuka ng langaw, may mga bulate sa katawan, yung mga ganun. Kumbaga ang idea is infestation. Nakakatakot naman talaga kung may insekto galing sa loob ng katawan.
Paano po ba natin kina-counter itong pangkukulam at pambabarang?
<clears throat>
And kayo rin po mismo as a paranormal investigator, naka-encounter na po ba kayo ng cases na isang kliyente niyo po ay nabiktima ng kulam at pambabarang?
Sa kulam mo, parang wala pa. Pero meron kaming kliyente noon dati, 2011 or 10, I mean 2010, na taga Laguna, na isang teacher na kinulam. So, ang technique para labanan ng kulam is mangkukulam din ang lalaban. Or mabuting mangkukulam or albularyo. Para katulad lang din sa hacking, may white hat, may black hat. Black hat is more on parang illegal activities yung ginagawa ng hacker, which wherein white hat naman is parang nasa good side, nasa law side siya. Pinoprotektahan niya at tinutulungan niya labanan yung mga illegal hacking na activities. Parang ganun din na white and black magic. Ganun.
So, yan, marami na tayo na pag-usapan, iba't iba mga premonition, mga pangkukulam, and all the likes. All the horror and paranormal stuff aside po, Mr. Theo, how should we, as Filipinos, view the Undas season? Di ba alam naman natin na tuwing holiday season, kasabay niya ng Undas season. Ano po ba yung mensahe nyo para sa ating mga kapwa Pilipino na nagdiriwang or nag-aalala ng kanilang mga namayapang mahal sa buhay ngayong Undas season? Ano po ba ang essence ng Undas para sa mga Pilipino?
Ang essence ng Undas is to remember yung mga departed loved ones natin. Minsan kasi na-excite yung iba is parang worship na ang nangyari, pinaghahandaan. Pero ang para sa akin, ang Undas is more on remembrance ng mga namatay nating kamag-anak. Hindi lang para alalahanin yung panahon na nandito pa sila, kundi para maisip din natin na tayo mismo, susunod din tayo. Tayo na ang susunod sa kanila. So it's more on parang remembrance din, reminder din sa atin to be good, reminder for us to do better, and to live our lives correctly. Sa tamang paraan, syempre, yung kalulugod ng Diyos and kalulugod ng mga kapwa na.
So kumbaga, babalik at babalik tayo sa panahon ng Undas na tayo ay aalalahanin natin ang ating mga mahal na namayapa sa buhay at magpapatuloy tayo sa ating mga buhay bilang mga mabubuting tao dahil alam natin, tulad nga ng nabanggit ni Sir Theo, is tayo rin naman ang susunod sa kanila papunta sa kabilang mundo na hindi pa man natin nakikita pero for sure, makakarating din naman tayo doon sa kabilang mundo na yun. So Mr. Theo, baka meron po kayong gustong i-promote sa ating mga audience na mga nakikinig ngayon sa ating palabas.
Ayun lang, sa mga gustong malaman pa ang tungkol sa Paranormal Philippines and kung sino ba ako at ano ba ang mga ginagawa ko. Meron tayong mga social media accounts. Facebook is Paranormal Philippines. And meron din tayong TikTok account, same, Paranormal Philippines. X or Twitter and YouTube channel, same lang din naman. Madali lang mahanap kasi we've been here for 14 years na, matagal na, marami ng followers. And yun nga lang yung ibang social media accounts natin recently lang. Pero madali pa rin namang mahanap. Basta Paranormal Philippines, search nyo lang yun. Makikita nyo rin. Pwede kayo mag-message kung may mga gusto kayong hingin ng tulong or mga advice or tips. Message nyo lang ako doon sa mga social media accounts na sinabi ko. And nagre-reply kami.
So maraming maraming salamat po, Mr. Theo Philus of Paranormal Philippines. And nabanggit niyo nga po kanina na as much as possible, hindi po kayo nagpapabayad sa inyong mga serbisyo. So doon pa lang po sa bahagi na yan, saludo na po kami sa inyo pong pagbibigay ng serbisyo at tulong po sa ating mga kababayan na nangangailangan at dumaranas ng iba't ibang paranormal na mga karanasan sa kanilang mga buhay. There you have it, Mr. Theophilus of Paranormal Philippines. Sa ating two-part Halloween special, sinubukan nating tuklasin ang sagot sa mga tanong na nagtatago sa pinakamadidilim na sulok ng ating mga isip at imahinasyon. Pero sa gitna ng makapanindig balahibong kwento ng kababalaghan, hindi natin dapat makalimutan ang tunay na diwa ng undas, ang pag-alala sa ating mga namayapang minamahal sa buhay. Muli, ako si Arnold Herrera at ito ang Expert's Opinion, the Halloween Special.